Ito si Sir Norvin, isa sa mga kilalang content creator dito sa Pilipinas. Meron lang naman siyang 8.7 million followers sa Facebook. Nakilala si Sir Norvin sa mga funny videos na ginagawa niya kasama ang grupo niya na tinawag nilang Team Kabugok. Kaya isang araw napaisip ako, ano kaya ang pakiramdam na makita mo ang nag-iisang Sir Norvin at ang Team Bugok? Habang nag-iisip ako ay may biglang nagchat sa akin. Meron daw mall tour sila Sir Norvin sa SM North kasama ang Dream Team na kinabibilangan nila Sir Dominic Roque at ang Kapinpin Brothers at marami pang iba. Nung nalaman ko ito ay hindi na ako nagdalawang isip na pumunta sa event na ito. Kaya from Novaliches ay bumiyahe na agad kami papunta sa SM North at makalipas lang ang 30 minutes ay dumating na agad kami dito.
So ayun guys, nandito na kami ngayon sa SM North. Ngayon papasok na kami. Tatanungin na lang namin yung mga gwardiya kung saan ba matatagpuan yung event ng Quick Tires ngayon. Hindi namin alam kung saan banda dito eh. Pero ano, sobrang lawak kasi talaga ng SM North. Kaya gagawin namin, lilibutin na namin to, magtatanong-tanong na lang kami sa mga gwardiya. And tingnan natin kung makakalapit ba tayo sa mga member ng Quick Tires and tingnan natin kung makakapagpapirma tayo sa kanila.
Pagpasok namin ay nagtanong na agad kami sa gwardiya kung saan banda yung event ng Quick Tires.
Hindi po magtanong, saan po event ngayon ng Quick Tires po? Quick Tires po.
Annex.
Annex po.
Kaliwa po kayo.
Okay po, thank you po.
Dire-diretso.
Okay po, thank you.
Sa annex daw ang event nila kaya agad-agad na namin itong hinanap. Habang naglalakad kami ay sobrang dami ding tao ang papunta sa event nila Sir Norvin. Makalipas ang 5 minutong paghahanap ay sa wakas nahanap na namin ang annex. Pagdating namin ay sakto tinatawag na sila Sir Norvin at ang Team Bugok. Umakyat kami sa third floor para makahanap ng magandang pwestuhan. Pero pag akyat namin ay sobrang dami ding tao kaya di kami makahanap ng magandang pwesto.
Napakadaming tao!
Pause! Bago natin ituloy ang video, siguro napapaisip kayo, ano ba ang goal namin kung bakit namin gusto makita si Sir Norvin at ang Team Kabugok? Ito ang rason dyan. Isa kasi sila Sir Norvin sa mga inspirasyon ko kung bakit pinagpapatuloy ko gumawa ng content. Idolo ko na sila since day one pa lang. Kaya nag-isip ako ng way para makausap sila. At yun ang papirmahan sa kanila itong t-shirt na ito. Meron ng pirma dito ang Billionaire Gang at ang Team Payaman. Kaya gusto ko rin papirmahan kala Sir Norvin ito at sa Team Kabugok.
Mabalik tayo sa kwento. Dahil nga sobrang daming tao sa event ay hindi namin alam kung paano kami makakapagpapirma kay Sir Norvin.
Percent na chance na namin makapagpapirma sa kanila, 10% lang. Baka nga 5% lang eh, kasi paano tayo makakapagpapirma, sobrang daming tao dito.
Habang inaantay namin tawagin si Sir Norvin at si Ma'am Lovely sa stage, ay tumambay na muna kami sa gilid. Maya-maya lang ay si Sir Dominic naman ang tinawag sa stage. Pagtapos ni Sir Dominic Roque magsalita, ay tinawag na si Sir Norvin at si Ma'am Lovely sa stage. So ayun guys, sa kasamaang palad ay hindi tayo nakapagpapirma ng t-shirt kala Sir Norvin at sa Team Bugok. Dahil sa mga oras na yun ay sobrang busy talaga nila, ang hirap nilang lapitan, ang hirap nilang abalahin dahil focus sila sa kanilang mall tour sa SM North. Kaya sad to say, bigo tayo sa mission nating makapagpapirma ng t-shirt kay Sir Norvin at sa Team Bugok. Pero kahit papano ay naging masaya na kami kasi nakita na namin sila sa personal. Pero sana soon makausap na po namin kayo, Sir Norvin, at makapagpapirma na kami ng t-shirt sa inyo. Tag nyo si Sir Norvin sa video na to guys para mapanood niya. Let's go!